Ang pagtataksil maging sexual or emotional man ay maaaring magdulot ng significant emotional pain sa kanilang mga kabiyak. Habang ang pagkakatuklas dito ay nagdudulot ng immediate emotional responses na mailalarawan bilang overwhelming, maaari ring ma-experience ng taong pinagtaksilan ang mix of powerful feeling tulad ng betrayal, anger, sadness, at confusion. Ito rin ay maaring magsimula ng domino effect mula sa immediate emotional turmoil hanggang sa long-term consequences tulad ng trust deficit at low self-esteem. Ang betrayal ay dahilan para makaramdam ng profound loss and emptiness ang isang tao, habang ang galit ay dahilan ng pagkasira ng tiwala nito. Ang kalungkutan at kawalan ng pag-asa ay maghahatid ng matinding confusion at paghahangad ng sagot sa mga katanungang bakit at paano. Ang ganitong emotion ay maaaring manatili matapos matuklasan ang affair, na maaaring mag-lead sa mental health challenges tulad ng depression, anxiety, at post-infidelity stress or cheating trauma. Ang psychological effect ng infidelity ay kadalasang nag-e-extend ng higit sa trust issue. Ito ay maaaring makaapekto sa individual sense of self, na patungo sa self-doubt. Sa kabila ng mga emotional pain na nararamdaman ng taong pinagtaksilan, ito rin ay nagdudulot ng matinding galit na posibleng magresulta sa violent actions tulad ng desire para makapaghiganti. Ang teorya suggest na ang ganitong pakiramdam ay parte ng evolutionary response sa infidelity para proteksyonan ang individual's reproductive interest. Ang dahilan sa likod ng ganitong action ay sinasabing nagsimula sa personal, psychological at situational factors matapos ang traumatizing event. Ano nga ba ang naranasan ni Emelda Marizanhi matapos ang ilang dekadang pagtataksil ng kanyang mister? Ang matinding galit nga ba sa asawa ay sapat para i-justify ang kanyang naging action? Si Emelda Marizanhi ay pinanganak noong nineteen ninety-one sa Chivhu, sa Mashonaland East Province ng bansang Zimbabwe. Ito ay nag-iisang anak ni Marai Mupini sa kanyang unang asawa. Naging miserable ang kabataan ng batang Emelda dahil na rin sa hirap ng buhay at paghihiwalay ng kanyang mga magulang noong siya ay nasa grade five pa lamang. Sinasabing natapos ang kanyang paghihirap nang makilala nito si Lameck Brande. Ang dalawa ay nagpakasal noong ang dalagita ay fifteen years old lamang. Sa kabila ng pagkakaroon ng mahirap na buhay, naging masaya ang pagsasama ng dalawa. Ang mag-asawa ay nagsimula sa humble beginning at kumayod ng husto para magkaroon ng pagkakataon na mabago ang kanilang pamumuhay. Nagkaroon sila ng immovable and movable properties at tuluyang nag-flourish ang kanilang mga business. Nagsimula ang problema ng mag-asawa nang naranasan na nila ang maalwang buhay. Lagi na siyang sinasaktan ng kanyang mister at ito ay ilang beses ding na-involved sa extramarital affairs sa iba't ibang babae na dahilan ng madalas nilang pag-aaway at nagdulot ng matinding stress sa ginang. Binago di umano ng pera ang lalaki. Sinasabing naubos na rin ang pasensya ni Marizanhi nang nabasa nito ang text message ng kalaguyo ng asawa, kaya sinugod nito ang karelasyon nitong si Chelsea Abipete. Dito na nito nalaman na ang babae ay binabahay na ng kanyang asawa at nagdadalang tao sa lalaking sanggol.
Iginiit din ni Bepete na hindi na mahal ni Brande si Emelda dahil hindi nito mabigyan ng anak na lalaki ang asawa na matagal na nitong hinahangad. Matapos nito, kinumpronta naman ni Marizanhi ang asawa na nasa kanilang shop tungkol sa kanyang mga nalaman. Puno ng galit muli itong bumalik sa kanilang bahay. Isang sunog ang naganap sa sa four one seven one Highview Suburb Residence sa Chiview. Nang naapula ang sunog, tumambad sa mga concerned neighbor na silang nagtulong-tulong na patayin ang apoy, ang bangkay ng apat na bata. Ang suspect ay hinihinalang ang twenty-nine years old na ina ng mga biktima na si Emelda Marizanhi. Ang ginang ay agad na sinugod sa hospital matapos nitong isinuko ang sarili sa mga otoridad at inaming pinatay nito ang kanyang mga anak at siya di umano ay uminom ng rat poison. Binisita ni Deputy Minister of Health and Child Care, Doctor John Mangwiro, ang mahigit anim na buwang buntis na si Emelda sa Chivhu General Hospital kung saan siya sinugod para lapatan ng paunang lunas. Ang lethal dose ng substance ay matagumpay na na-neutralized. Ang katawan ng apat na biktima ay dinala sa Chivhu General Hospital Mortuary para sa post-mortem examination. Ang mga biktima ay kinilalang sina Amanda, nine years old, Yolanda, five years old, Ayanda, three years old, at Glenda na one year old lamang. Ang sunog ay nangyari noong Martes ng November tenth, twenty twenty. Agad na sinimula ng mga pulis ang investigasyon tungkol sa confession ni Emelda at sa nangyaring sunog sa residence ng mag-asawang Emelda at Lamek. Ayon sa masusing investigasyon, nilapitan di umano ng mga kapitbahay si Emelda habang nila-lock nito ang gate sa kanilang bahay nang makitang merong usok na nanggagaling sa gusali. Tiniyak din umano nito ang lahat ay nasa maayos, saka ito nagmamadaling umalis. Tinalon ng kapitbahay nitong si Daniel Machoni ang bakod ng pamilya nang makitang nasusunog na ang bubong ng naturang bahay para magkaroon ng access sa property. Hindi nagtagal, dumating ang padre de pamilya na si Lemek. Nanguna na ito sa pagsira ng lock sa pintuan ng bahay. Nang dumating ang mga bombero at tuluyang naapula ang apoy, dito na nila nadiskubre ang kalunos-lunos na sinapit ng kanyang mga anak. Dalawa sa mga ito ay sunog na sunog na hindi na makilala. Nang makumpirmang wala na sa bingit ng kamatayan si Emelda at nasa maayos na itong kalagayan, ito ay muling ibinalik sa police custody para sa ilan pang katanungan. Ayon sa confession ni Emelda, matapos ang kanilang pagtatalo ng asawa, kinulong niya ang sarili kasama ang mga anak sa loob ng kanilang bahay. Una siyang uminom ng rat poison na nasa pill form. Inihalo din niya ito sa gatas ng mga anak. Matapos itong inumin ng mga bata, inutusan niya ang mga ito na pumunta sa kanilang silid para matulog. Nang marealis niyang siya ay patuloy na nakakahinga ng maayos, doon niya naisip na malaki ang chance na silang lahat ay makaligtas.
Dito na nagdesisyon ang ginang na kumuha ng kutsilyo, saka tinungo ang silid na kinaroroonan ng mga bata. Itinali nito ang kamay at paa ng panganay at pangalawang anak bago sila gilitan ng liig. Matapos nito, isa-isa niyang ginilitan ang liig ng mas nakababatang anak. Sa tindi ng injury ng mga ito, halos mapugot na ang ulo ng dalawang musmos. Nang masiguradong wala ng buhay ang mga anak, sinindihan nito ang kanilang bahay at tinungo ang police station para isurrender ang sarili. Ginawa di umano niya ito para hindi mahirapan ang mga bata at lumaking miserable, tulad ng kanyang sinapit noon. Sinabi rin nito kay Deputy Minister of Health and Child Care John Mangwiro na itinanggi din umano ng kanyang mister na si Lamek na siya ang ama ng kanyang mga anak, dahilan kung bakit niya nagawa ang karumal-dumal na krimen. Ang asawa din umano niya ang dapat sisihin sa pagkamatay ng kanilang mga anak. Siniwalat nito na ang kanyang action ay payback niya sa kanyang mister dahil sa pagtataksil nito sa kanya at sa ilang taong pang-aabusong naranasan niya sa kamay nito. Inamin din nitong siya ay nagseselos sa kanyang mga anak dahil mas mahal ito ng asawa kaysa sa kanya. Kinumpirma naman ni National Police Spokesperson Assistant Commissioner Paul Nyathi ang pangyayari sa isang press conference kinabukasan matapos ang confession ni Emelda at ang investigasyon sa krimen. Ayon pa dito, ang krimen ay nangyari habang ang mister ni Emelda ay nasa kanilang shop para magtrabaho. Sa patuloy na investigasyon, napag-alaman din ng mga pulis na kumuha ang ginang ng funeral policy para sa mga anak at ito ay updated noong buwang nangyari ang krimen. Ang naturang policy ay lingid sa kaalaman ng kanyang mister. Ito di umano ay isa sa mga katibayan na ang krimen ay plinano ng ginang ng matagal na panahon. Ayon sa panayam kay Lamek, ilang beses din umano siyang pinagbabantaan ng kanyang asawa na kukunin nito ang lahat at iiwanan siyang walang-wala. Hindi umano niya naisip na kaya nitong patayin ang kanilang mga anak para lamang siya pasakitan. Nagbigay din ng financial support sa pamilya para sa funeral at burial ng apat na bata ang gobyerno ayon kay Deputy Minister Mangwiro. Official na kinasuhan ng four counts of premeditated murder ang twenty-nine years old na si Emelda Marizanhi. Ang tanging paraan para matakasan niya ang conviction ay mapatunayan na wala siya sa tamang pag-iisip nang binigyan niya ng inumin ang mga anak na merong halong lason at nang ginilitan niya ang mga ito ng lieg. Sinasabing ang akusado din ay nakakaranas ng sexual at physical abuse mula sa asawa at ang posibilidad na iwanan nito ang pamilya para sa ibang babae ang tinuturong nagtulak kay Emelda na gawin ang krimen. Ayon kay Justice Mutevedzi, ipinanganak ni Emelda ang kanyang panglimang anak na babae sa loob ng remand prison habang ito ay naghihintay ng desisyon ng korte tungkol sa sinumite nilang bail application. Ito ay nakalaya noong April twenty-one, twenty twenty-one nang pinahintulutan naman ni High Court Judge Justice Tawanda Chitapi matapos magbayad ng mahigit three hundred million Zimbabwean dollars o mahigit two hundred ninety-three thousand pesos.
Si Marizanhi ay humarap kay High Court Judge Justice Munamato Mutevedzi, kasama ang kanyang defense representative na si Gamuchiral Marazanhi, noong October twenty-five, twenty twenty-two, para simulang dinggin ang kanyang trial. Ang ginang ay nagplead ng not guilty sa kanyang murder charges. Ito ay inaakusahang walang awang pumatay sa kanyang apat na mga anak na babae sa pamamagitan ng paggilit sa kanilang mga lieg, saka sinunog ang kanilang bahay para itago ang krimen matapos ang domestic dispute sa pagitan nilang mag-asawa. Nag-claim ito na wala sa tamang kaisipan nang nangyari ang krimen. Ilang medical reports din ang sinumiti ng defense team para patunayan na si Maziranhi ay mentally unwell, na ground di umano para sa diminished responsibility. Ayon sa outline ng defense team, sinasabing ito ay psychotic at nasa abusive marriage. Ang pagiging babaero din umano ng asawa nito ay nag-contribute sa suffering ni Imelda. Sinabi rin ng defendant na siya ay nakaranas ng pangutya ng iba dahil sa pagkakaroon ng apat na anak na puro mga babae na nakadagdag rin sa isipin nito. Sa historical at traditional context, ang pagkakaroon ng anak na lalaki sa bansang Zimbabwe ay importante. Ang mga anak na lalaki ang nakikitang paraan para sa continuation ng paternal line na napakahalaga sa African cultures. Sila rin ang inaasahan na magpanatili sa tradisyon sa pamilya, magpo-provide ng security at support sa pamilya sa hinaharap. Ang mga anak ding lalaki ay ang source of labor para sa mga tumatanda nilang mga magulang. Ang pagkakaroon ng lalaking anak ay nagbibigay ng magandang reputasyon at estado sa pamilya, kaya maituturing na achievement para sa isang ina ang magsilang siya ng anak na lalaki. Nagsumite ng application ang defense para mai-admit ang babae sa isang psychiatric hospital dahil ito ay mentally unstable hanggang ang kanyang condition ay mag-improved. Nag-apply din ng special verdict of not guilty on the grounds of insanity ang defense team ng ginang. Umaasa ang mga ito na siya ay mapapayagan na makulong sa isang pasilidad na makakatulong sa kanyang karamdaman. Ayon kay Imelda, posibleng namana niya ang kanyang mental condition sa kanyang ama, na isa di umanong mental patient. During cross-examination sa asawa nitong si Lameck Brande, kinumpirma ng lalaki ang kanyang biyenang lalaki ay sobrang tahimik na halos hindi nagsasalita at lagi lamang naglalakad-lakad habang may dalang radyo. Ang pag-ugali di umano na pinapakita ng matandang lalaki ay hindi normal. Kung magsalita man din daw ito, hindi naman nila maintindihan, meron din questionable drinking tendencies ang matanda. Inamin din nito ang pagkakaroon ng relasyon sa tatlong babae, habang sila ni Imelda ay nagsasama pa. Ang isa sa mga ito ay si Millicent na nakilala di umano ng lalaki sa isang bar. Sina Rutendo at Chelsea naman ay naninirahan na ilang metro lamang ang layo sa kanilang shop. Ang paglilitis ay ipinagpaliban hanggang November nine upang makapaghanda ang prosekusyon ng report ng psychiatric evaluation ng ginang. Ito di umano ay makakatulong sa korte para maibigay ang naaangkop na desisyon.
Muling pinagpaliban ng hukom ang trial ng ginang nang napag-alaman na ito ay inieksamin lamang ng iisang doktor. Ipinag-utos ni Justice Priscilla Munangati Manongwa na muli itong sumailalim sa panibagong psychological examination ng isa pang medical practitioner. Ang report din na isusumite ng mga professionals ang sinasabing magdedetermine kung ang ginang ay nasa tamang kaisipan at ito ay fit to stand on trial. Ang trial ni Emelda Marizanhi ay nagsimula noong Wednesday, July thirteen, twenty twenty-two, na diringgin ni High Court Judge Justice Priscilla Munangati Manongwa makalipas ang twenty months matapos ang krimen. Ayon sa babae during trial, ang kanyang ginawa ay act of mercy dahil natatakot itong maging miserable ang buhay ng mga anak pag siya ay wala na. Isang mapagmahal na ina di umano si Imelda, ayon sa ina nitong si Marai Mupini at maternal aunt na si Eunice Mutukwa. Mahirap din umanong tanggapin na ito ay nagawa ng babae. Kinumpirma din ng mga ito na merong history ng mental illness sa kanilang pamilya. Nagbigay din ng testimonya ang thirty-two years old na si Imelda noong huling araw ng kanyang trial. Ayon dito, natatakot siyang ang kanyang mga anak ay maltratuhin ng kanilang stepmother pag siya ay wala na para sila alagaan. Sinabi rin nito na naging mahirap ang kanyang kabataan, simula nang iwanan sila ng kanyang ama, at kalaunan ay nakipag-divorce ito sa kanyang inang si Marai. Ayaw di umano nitong maranasan ng kanyang mga anak ang naturang paghihirap. Sinubukan din nitong isisi sa history ng mental illness ng kanyang pamilya ang kanyang action. Pero ayon sa affidavit na sinumiti ng state witness and psychiatrist doctor na si Patrick Mahaka, na si Emelda Marizanhi ay walang mental health issues. Ayon sa testimonyang ibinigay ni Lameck sa mga otoridad, si Imelda ay bayolente. Katibayan di umano sa violent tendencies nito ay ang mga marka ng injuries na ginawa nito sa sarili. Madali din umano itong magalit kahit na sa maliit na bagay lamang. Ilang state witness din ang nagbigay ng testimonya sa korte laban kay Imelda. Napag-alaman din na ang pagtataksil ni Lameck sa misis nito ay ilang dekada nang nangyayari. Hindi rin ito ni minsan inireport sa mga otoridad ang pang-aabusong nararanasan, sa halip ay tiniis niya ito lahat. Ito din umano ang makakapagsabi kung gaano ka-stable ang mentality ni Imelda. Ayon kay High Court Judge Justice Munamato Mutevedzi, ang thirty years old na si Emelda Marizanhi ay walang takot at cold-hearted. Mas ginusto din umano nitong tapusin ang buhay ng kanyang mga anak para lamang makaganti sa kanyang asawa. Ang pagkiklaim din umano nito na wala sa matinong pag-iisip na nangyari ang mga krimen ay hindi totoo dahil maraming evidence na nagpatunay na ang krimen ay premeditated. Wala din pinakitang sign ng insanity ang ginang dahil naibigay pa nito ang graphic details kung paano niya kinitil ang buhay ng mga anak isa-isa, ayon pa sa hukom. Hindi rin ma-explain ng ginang during cross-examination kung bakit meron itong rat poison sa kanilang family car. Ganon din ang pagkakaroon ng updated funeral policy sa apat na anak, pero wala silang mag-asawa. Ayon sa hukom, wala di umanong justification kung bakit kailangang idamay ni Imelda ang mga anak dahil wala namang kinalaman ang mga ito sa hidwaan nilang mag-asawa.
Ayon din sa statement at oral evidence galing sa ginang, gusto nitong kunin ang lahat ng kanilang naipundar at iwanan ang asawang si Lameck Brands na walang-wala. Nakakalungkot lamang ding isipin na ang tingin nito sa mga anak ay parang mga bagay na naipundar lamang. Kung talagang gusto di umanong tapusin ni Emelda ang kanyang sariling buhay tulad ng sinasabi nito, marami ding paraan para gawin ang naturang bagay. Pero ang lahat ng circumstantial evidence put out na gustong mabuhay ng ginang at gusto lamang nitong pasakitan ang asawa. Ang action din umano nito ay hindi pagmamahal kundi pagiging selfish. Ang self-obsession at egocentrism ay nagdemonstrate ng sariling takot nitong mamatay. Habang kinilaim nito ang kagustuhang mamatay, kasama ng mga anak, nagpakita naman ito ng very little effort para ito gawin. Ang paraan din ng pagpapaliwanag ni Emelda sa kanyang mga ginawa ay nakakabigla, kaya mahirap ding paniwalaang hindi nito alam ang ginagawa niyang krimen. Hindi rin di umano nakatulong sa kanya ang ilang beses niyang pag-iyak sa loob ng korte, dahil ang kanyang krimen ang patunay na siya ay walang pusong ina. Ang isang ina din umano ay maaaring mapatay ang isa sa kanyang mga anak by accident, pero ang pagpatay sa apat, shows na ito ay determinadong gawin ang krimen. Hindi rin di umano napatunayan ng akusado na siya ay mentally ill nang ginawa nito ang mga krimen at ang mga sinumiting medical evidence ay hindi totally reliable. Napatunayan din umano ng state na ang akusado ay guilty beyond any reasonable doubt sa lahat ng charges na sinampa dito. Ang upbringing din umano ni Marizanhi ay walang kinalaman sa kanyang action at krimen, base na rin sa mga factual evidence at defense. Ibinigay ni High Court Judge Justice Munamato Mutevedzi ang sentensya ni Emelda Marizanhi noong March twenty-four, twenty twenty-three, matapos itong mapatunayang guilty sa four count of premeditated murders na isinampa dito. Ang pangyayari din ay sinabing mass murder na ginamitan ng multiple fatal method para pumatay, tulad ng paghahalo nito ng lason sa inumin ng mga anak at paggilit sa leeg ng mga ito na isang savage at brutal na pamamaraan. Si Emelda din umano ay isang mapanganib na kriminal at hindi papakitaan ng anumang awa ng korte tulad ng ginawa nito sa kanyang mga anak. Hindi rin di umano nito deserve ang second chance at ang makabalik sa lipunan. Traumatizing din umano kung iisipin ang sinapit ng mga bata, ayon pa kay Justice Mutevedzi. Ito ay napatunayang guilty sa four counts of murders at nasentensyahan ng one life sentence per murder. Humingi rin ang akusado ng kapatawaran sa kanyang mga kamag-anak at asawa matapos ang kanyang sentencing hearing. Si Emelda ay kinulong sa Mlondolozi Prison sa women's section ng Khami Maximum Prison na malapit sa Bulawayo. Noong February twenty twenty-five, isa si Emelda Marizanhi sa mga inmate sa Khami Maximum Prison ang bininyagan para maging miyembro ng Seventh-day Adventist Church. Sinasabing ang ginang ay maaring maging bahagi ng Criminal Justice System Rehabilitation Program dahil sa pagiging model inmate nito at pagiging active participant sa prison ministry programs.
Ayon sa panayam sa thirty-two years old na ginang, sinabi nitong ang kanyang baptismal ay nagpapahiwatig ng malaking pagbabago sa kanyang buhay. Ang kanyang newfound spirituality din umano ay nagbigay sa kanya ng sense of peace. Naunawaan na din umano nito ang severity ng kanyang naging action at grateful sa second chance na naibigay sa kanya sa pamamagitan ng kanyang bagong relihiyon. Ayon pa kay Captain Tenda Ilecola, si Emelda din umano ay nagpapakita ng remarkable dedication sa kanyang pananampalataya. Ang kwento din di umano ng buhay nito ay nagbukas ng ilang komplikadong katanungan tungkol sa kaugnayan ng faith, rehabilitation at justice. Ang basic, legal at natural responsibility ng isang ina ay proteksyonan ang kanyang mga anak at ilayo sila sa anumang kapahamakan, hindi ang ihatid sila sa kanilang kamatayan. Totoo nga bang merong chance ng rehabilitation ang isang taong pumatay ng kanyang kapwa? Paano ang inang kumitil sa buhay ng kanyang mga walang kalaban labang mga anak?